Mga ka-Republic, pagkahaba-haba man daw ng prosesyon, sa Boracay pa rin ang tuloy. Buburakay na ang Magnolia dahil tinapos na ng Northport ang kanilang kampanya. At sa isa pang laro, pinag-impake na rin ng Talk 'n Text ang Eastern sa kanilang playoffs match-up. Pasok na ang Batang Pier at T N T sa Final Four. Mamaya tatangkay naman ang Ginebra na muling alisan ng power ang Meralco at kung sakali ang Gin Kings ang makakabakbakan ng Batang Pier sa best of seven semifinals. Gusto na ring tapusin ang Converge ang Rain or Shine. Ngunit hindi basta-basta papayag ang Elasto Painters. May gustong patunayan si Coach Yeng Guiao. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tiyak na gagawa si Coach Yeng Guiao ng malaking adjustment kontra Converge sa Game two ng kanilang best of three mamaya. Unang nakadugo ang FiberXers at isang panalo na lang ang kailangan ng mga ito upang samahan ng Northport at Talk 'n Text na nauna nang pinitas ang dalawang spot sa Final Four. Kung mananalo ang Converge mamaya, naghihintay sa kanila si Randy Jefferson at ang Talk 'n Text sa semifinals. Ngunit hindi nga yan basta-basta papayagan ni Coach Yeng Guiao at siguradong gagawa ito ng mga adjustment. At tiyak pagsasabihan nito ang kanilang import na mag-ingat sa pagkolekta ng mga fouls. Mahusay na kupunan ang Converge, ngunit sa Game one ay ipinakita ng R O S, kaya nilang sabayan ang lakas ng Telco franchise. Nilamangan pa nga nila ng seventeen points sa mga ito, ngunit nang ma-fouled out ang import ng Elasto Painters, dito na sila dinumina ng FiberXers. At mapakla sa panlasa ni Coach Yeng Guiao ang magkakasunod at maninipis na tawag ng mga referee kay Deon Thompson. Nasabi tuloy ng P B A seven-time champion coach, ang mga referee ang dahilan ng kanilang pagkatalo sa Game one. Asahan natin na mamaya sa Game two magiging maingat ang R O S import at sana'y maging maingat din sa pagpito ang mga referee. May gustong patunayan si C Y G. Naghihintay na nga si Randy Jefferson at ang Talk 'n Text kung sino sa R O S at Converge ang sasalta sa semis. Pinag-impake na ng T N T kagabi ang guest team Eastern. Hindi na nila binagyan ng pagkakataon ng Hong Kong-based squad na makahirit ng rubber match. Mayroon silang twice to beat advantage, ngunit game one pa lang ay tinapos na nila ang kanilang best of three. Mahirap na nga namang masingitan. Sa elimination ay isa ang Eastern sa nagbigay ng unang dalawang talo ng Tropang Giga. Inamin ni Coach Bensor Bajramovic na nakaapekto sa performance ng kanyang team ang tatlong sabay-sabay na liga na kasali ang kanilang team. Dati malakas na kandidato ang Eastern sa dalawang team na makakakuha sana ng twice to beat bonus. Ngunit dahil sa halos magkakadikit na game schedule sa tatlong magkakaibang liga, nakaramdam ng pagod ang kanyang mga players. Pero totoo rin naman ang unang obserbasyon ni Coach Yeng Guiao nang makaharap nila ang Eastern sa early part ng elimination. Hindi ito singlakas ng Bay Area Dragons na bagyong-bagyo ang dating nang sumali noon sa P B A noong twenty twenty-two. Anyways, mamaya'y susubukan ng kupunan ni Coach Yeng na makatabla sa Converge. Kailangang makahanap sila ng paraan kung paano pipigilan sina Jordan Heading at Alec Stockton plus ang tambalang Justin Arana at Justin Baltazar. Bukod kay Chick Diallo, sa apat na ito sasandal ang FiberXers. Samantala, magiging exciting din ang Game two sa pagitan ng Barangay Ginebra at Meralco. Isang tagay na lang ang kailangan ng mga mag-alak para makasalta sa semifinals kung saan ay naghihintay na ang Batang Pier. Kagabi tinapos na rin ng Northport ang kampanya ng Hotshots at sabi nga ng mga Magnolia Buzzers, pagkahaba-haba man daw ng prosesyon, sa Boracay din ang tuloy. Dumaan kasi sa sunod-sunod na do or die games ang Magnolia para makahabol sa playoffs. Ngunit tinapos na rin agad ng Batang Pier ang kampanya ng mga ito. At mamaya nga itatry ng Ginebra na lakdawan ulit ang Bolts sa Game two ng kanilang best of three. Muli, unang magiging sakit ng ulo ng Bolts ay si Scottie Thompson. Nasa playoff mood na ang former M V P na nagtala ng twenty-three points sa Game one. Nauna nang inamin ni Coach Luigi Trillo ng Meralco, mas malakas ngayon ang bagong rebuild na Ginebra squad. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay basta-basta na lang sila yuyuko at magpapatalo. Gugustuhin din nilang makatabla at makahirit ng rubber match. Masakit sa kanilang pride na masusweep na naman sila ng Ginebra. Gugustuhin na rin ni Coach Tim Cone na maisara na ang series dahil aminin man o hindi, nahahati na ang atensyon ni C T C sa dalawang mabigat na obligasyon. Ang obligasyon niya sa P B A bilang coach ng Ginebra at ang obligasyon niya sa ating national team. Kailangan na niyang simulan ng team practice ng Gilas Pilipinas para sa dalawang importanteng laro ng ating pambansang kupunan ngayong buwan ng Pebrero. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Disilito Molina. Salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, shoutout Willie Bardahe. Gandang hapon din sa iyo, umaga rito. And then shoutout sa iyo, Jerome Ferranco. Yes, nanalo nga tayo. Sana mamaya ulit. Sa iyo rin, shoutout Rosemary Juan at sa iyo, Via. Happy watching sa inyong maglola. Shoutout sa inyong dalawa. Sa iyo rin, Michael D. Present ka na naman. Lagi kang nariyan. Thank you. At sa iyo rin, shoutout Sahara Higia. Congrats sa team natin, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Barako Mananabas at sa baby mo dyan sa Italy, shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Lawrence Kurig, shout out sa iyo, idol. Maraming salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Lemlem To. Um, ha, iyak ang mga haters, sabi niya. At sa iyo rin, Water Lady, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.